Yan, nagpapakulo po ako ng baka, no? May laman at buto-buto. Mamaya natin re-reveal kung anong gagawin natin dito, no, mga kaGiGiL. Tignan natin yung ating kumukulo. Ganito ang ginagawa namin, no? Para yung sebo. Ganyan. Para yung sebo kakapit sa yelo. Yan, no? Uy, medyo malambot na, ha? Patatas. Bell peppers. Ayan, set aside muna natin, ano, ang ating baka. Fry muna po natin yung ating carrots. Patatas naman.
Bawang. Sibuyas. Ang bango. Lagyan na po natin yung ating beef, ano? Lalagay tayo ng stock. Simmer muna natin yan, ano? Lagyan na po tayong tomato sauce. Lagay tayo ng tomato paste, ano?
Lagyan natin carrots. Bell pepper. Wala tayong green peas, ano? Pumunta ako sa bayan, wala akong nakita. Kaya pwede na ito. Then, maglalagay tayo ng Reno liver spread. Reno ang gamit ko. Haluin lang natin, ha. Kung gusto nyo ng ganito na konting sabaw, pwede rin. Kung wala, lagyan nyo pa ng beef stock, ano? Yung natira nyong beef stock kanina. Pero usually, gusto kasi nila ganito. Medyo dry. Para malasang malasa. Maglalagay ako ng konting sugar, ano? Para balanse. Maglalagay din ako ng konting suka. O, di ba? Hindi nyo alam yan. Ayan. Simmer lang muna. Hindi natin mag-release yung ano. Ayan. Luto na po na ito. Tikman na natin. Ay, napakasarap. Lagyan po natin ng cheese. Lagyan natin ng cheese sa ibabaw.
Mas maraming cheese, mas masarap. <laughs> Ay, mga kaGiGiL, kain na tayo. Ang sarap-sarap ng ating beef caldereta. Thank you sa aking auntie at binigyan ako ng beef. Ayan. Kain na tayo, mga kaGiGiL.